Hello mga wangs, for this video ay panibagong araw at panibagong blessing na naman mga wangs. At ito po ay may nahuli po sila tatay ng dalawang alimango. Ayan, ang liksi-liksi po ng alimango, fresh na fresh at saka matataba po yung alimango dito sa amin. Masagana po ngayong araw na to kasi nagdagsaan ngayon yung mga alimango. Ilang days na po kami nakakahuli ng mga alimango at saka matataba at saka maraming aligi. So ngayon kasi medyo ano siya, alanganin siya, siguro pang ulam-ulam lang muna yung alimangong tong dalawa na to. At tiyak na tiyak na marami itong aligi. For sure po ayan mga wangs, 100% marami po siyang aligi. Ayan, tinatalian na po ng tatay para hindi makawala at saka hindi sila makagat. Hindi pa po sila tapos magtibaw. So marami pa po silang mahuhuli mamaya mga isda at saka malaki pa kasi yung dagat. Yung alimango na yan ay nakita lang nila dyan sa lambat na umaakyat or kaya naglalakad-lakad sa mga lambat-lambat. Kaya kinuha na, inuna na ng tatay para hindi na makawala at maging ulam na. That's all. Thank you mga wangs. Thank you for